Yun, good morning mga idol. Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta kayo dyan? Yun. Mag-ano ako, maglagay ng asin at yelo sa ice cream ko mga idol na tira kahapon. Kasi sobrang ulan. Lakas ng ulan kahapon, hindi na ubos yung ice cream natin. Yun. So, may nagtanong sa akin mga idol na ayan yung tanong niya. Boss, paano mo naiuwi yung cooler mo, di ba sa Maynila mo yan nabili? So, ganito yan mga idol. Yung cooler ko sa Maynila, talagang dinala ko talaga dito sa probinsya para mayroon tayong pagkakitaan dito pagdating. So, hindi na tayo mahirapan, no, na maghanap ng trabaho kasi may hanap buhay na tayo eh. Pinilit ko talagang dalhin itong mga idol yung cart ko. Ito yung cart ko na ano, na galing Maynila, dinala ko dito. Ito. Kasi yan, bagong bili ko yan sa Batangas, bagong paggawa. Ito yung dinala ko dito sa probinsya. Itong cart na to. Yan oh. Papansin niyo itong cart na to. Yan yung galing sa Maynila. Tapos, binago ko na to mga idol. Nilagyan ko na ng ganito. Pang ano, pantulak yung lagayan niya. Yung pati yung gulong. Kasi ang ginawa ko sa Maynila dito, kinakarga ko sa ganito, yung may sidecar sa motor. Kaya wala siyang ganito, yung hawakan. Pero dito, ginawan ko na para pag ano, tulak-tulak na lang siya. Yan. Tapos ginawan ko ng ano yan, na bagong stainless. Pinalitan ko ng bagong stainless. So ang kinargahan ko dito, isinama ko na lang mga idol sa ano, sa pagsakay ng barko. Siyempre, kailangan natin magbayad ng mahal kasi ang libre na bagahe doon sa isang tao sa barko, 50 kilos lang mga idol, 50 kilos. So nung pag-uwi ko, na marami akong mga dala kaya ano babayaran ko doon, nasa mga 5,000 mahigit. Yung mga cooler, pati yung mga gamit kasi talagang dito na ako titira sa probinsya namin eh. Kasi nakabili ako ng bahay dito, so wala nang balikan. So kaya yung mga gamit ko lahat doon, dinala ko na lahat. Pati mga gamit pang ice cream. Pag itong cooler lang talaga ang dadalhin natin, siguro pag isang piraso lang, halimbawa isang piraso na cooler lang, ganito, hindi na tayo magbayad doon sa bagahe natin. Kasi may free tayo na ano eh, sa isang tao may free na 50 kilos. So yung cooler natin, siguro hindi naabot ng ano to, nasa ano lang to, mga 30 kilos. Kaya ano lang to, free lang to pagka siguro yan iuwi lang natin, wala na tayong ibang mga bagahe, wala na tayong ibang gamit. Ako kasi mga idol, yung pag-uwi namin dito sa probinsya, marami akong gamit kaya malaki ang nababayaran ko, nasa mga ano, nasa mga 5K mahigit. Tapos hindi lang yun mga idol, kailangan pa natin magbayad doon sa mga porter. Kung magkano binabayaran mo doon sa bagahe mo, pag ipa-porter mo, ganun din ang babayaran mo, 5K din mahigit.
So napakalaki ang gastos mga idol. Ibis na mayroon tayong pera na pangpauwi, naubos lang doon sa ano natin, sa ano, bagahe natin. Pero kung siguro pag halimbawa nasa Maynila ka tapos uwi ka ng probinsya, magdala ka ng ganito isang cooler. So wala nang babayaran doon na bagahe kasi may free tayo na 50 kilos eh na bagahe. So ito hindi naabot ng ano to eh, 30 kilos. Ito magaan lang to kaysa doon. Kasi yun mga idol, yung cooler na yan, ito, may kahoy kasi to. May kahoy dito sa gilid. Bago ito yung stainless. Yan. Yung isa kasi, ito wala to eh. Walang kahoy ito mga idol. Walang kahoy. Yan. Kasi ano yan, puro stainless yan. Bago stainless dito sa loob, may styro rin dyan. Styrofoam. Bago yan, mga stainless na yan. So yun lang, wala na siyang ano, wala na siyang kahoy dyan. Napakagaan to. Napakagaan na buhatin. Kaya ko lang buhatin yan mag-isa. Kahit puno siya ng ano, puno siya ng ice cream, puno ng yelo at asin. Kaya natin buhatin mag-isa lang. Napakagaan kasi may hawakan naman siya. So hindi tayo mahirapan na anuin, buhatin. Kasi may hawakan. Ito kasi mga idol, may ano to, may kahoy. May kahoy yan dyan. Bago tong stainless. Yan. Kasi ito yung sinaunang ano eh, sinaunang cooler, sinaunang cart na yung may kahoy. Tapos styro. Yan. Pero magaan lang to kasi ano na yan eh, naka-assemble na yan. Ayan oh. Yan. So hindi basta-basta umuwi ng probinsya mga idol pag may mga gamit ka. Kaya ano, napakahirap. Ito may ice cream na ako dito. Yan. Yun. Hindi na ubos to kahapon kasi sobrang ulan. Yung lalagyan natin ng ano, panibagong ano, panibagong yelo at asin. So ang lalagyan natin ano diyan, konti na lang asin. 3 kilo na lang. Yan, 3 kilo. Kasi matigas na ito mga idol eh. Yung tigas niya kahapon, hindi pa rin nagbago. Yan oh, matigas pa yan. Hindi pa rin nagbago. Kasi may ano siya eh, may natira yun. Yung mga yelo na kung napapansin nyo, tira yan kahapon. Yan na, di ba? Napaka ano talaga. Itong cooler na to mga idol, napakagandang cooler to. Yung mga ganitong cooler. Hindi katulad doon sa mga cooler na yan. Kasi itong cooler na to mga idol, naobserbaran ko, ikumpara natin doon sa yung dalawa na yun. Dito, pagka tulad ngayon, umaga, pagka kinabukasan, wala na, pag tanggalin natin yung tubig, Wala na siyang ano, yelo na matitira. No? Wala na siyang yelo na matitira tulad niyan. Yan oh, may marami pang yelo oh. Oh. Sa gilid, gilid-gilid. Paikot talaga yan, may yelo pa. Napakadami pa. Kasi ano to mga idol eh, wala talagang singaw. Oh, magandang pagkagawa. Hindi makasingaw, wala yung ano. Yung ito, yung gripo niya, wala din singaw niyan. Pagkagandang pagkaano yan, napakagandang pagkahinang. Yan oh. Ito, pag bubuksan natin to, lalabas yung tubig. Tatanggalin natin. So kailangan dito mga idol na ano, hindi po siya tutulo. Hindi po tutulo yung tubig. Kasi once na tumutulo yan dyan, may singaw na yan. Yung lamig niya makasingaw, makaano na, makalabas na. Dapat hindi siya tumutulo talaga. Dapat yung ganito natin, ito ano lang to, tsinelas na makapal, tapos siniwa ko. Yung malambot lang, yung parang ano lang siya. Wag lang yung matigas mga idol ha. Na pag may cooler kayo mga ganito, kasi ito yung kadalasan na nasisira eh. Dito sa drain niya. Oo. Kasi pag lagyan mo kasi ng ano yan dyan, sungsong na matigas, tulad ng mga kahoy, lalong-lalo na kahoy. Yun. Kasi pag ikot-ikot mo yan dyan, naapektahan yung ano niyan, yung hinang niya. Yan. Kaya ano siya, nasisira. Yung mga ganito lang, yung mga siguro, ito, oh, guma. Yung guma, pwede yan. Yan. Napakaganda ano to. So maraming nagtatanong dito mga idol kung saan mabibili ito. Ito kasi mga idol, meron tayong ano, paggawaan sa Batangas. Sa Batangas ko nabili yan. So kung may makikita itong video na to, tapos gusto nyo magpagawa, so pwede kayo mag-PM sa akin para ituro ko sa inyo kung saan kayo magpagawa. So tapos yung ano mga idol, yung pinili ko talaga na ipapagawa ko, yung tatluhan. Kasi mayroong ano dito eh, may dalawahan lang eh. Yung tatluhan na pinapagawa ko. Kasi kita nyo naman, yan, napakaganda, napakaganda, napakalaki yung space dito sa gilid. Yan, hindi tayo mahirapang maglagay ng yelo. Tapos siyempre, yung ice cream natin, pagka ganyan na malaki yung space, maraming yelo na mailalagay dyan sa gilid, napakadaling tumigas yung ice cream natin. Hindi tayo mahirapan na matagal na magantay-antay sa ice cream natin kung kailan tumigas. Mabilis tayo makalabas. Ito, alas 9:30, pagkatapos natin gawa, alas 9:30 mga idol, makalabas na ako nito. Matigas na yung ice cream. Oo. Pero pag yung dalawahan, Masikip lang kasi malalaki yung tubo na yon. Yung dalawahan lang. Maliit lang yung space dito sa gilid. Yung ano niya, you know, pansin nyo. Malaki yan. Pero kung yung dalawahan lang, napakasikip. Tapos malaking tubo. Tapos siyempre, pag punuin natin yung ice cream natin, tulad niyan, punong-puno yung tubo na yan. Matagal talaga tumigas. Maabutan tayo siyempre. Yung iba kasi makalabas sila nasa mga alauna, alas dos, mga ganun. Yan. Kung kunti lang ang gagawin mo ice cream, siyempre pag hindi mo punuin yan, siguro mabilis lang siya tumigas. Pero siyempre, punuan tayo eh. Kasi sayang yung ano, sayang yung oras. Yun. So yun lamang mga idol, sana ano, nasagot ko yung tanong ni ano, Busing. Kasi marami kasi nagtatanong na bakit nandito na ako sa probinsya, na sa Maynila ako. Siyempre yung mga video natin na nakikita nila sa Maynila tayo, tapos ngayon nandito na tayo sa probinsya. So maraming nagtatanong. Yun lamang po mga idol, maraming salamat po sa inyong lahat. And God bless.